Senator, di ba nagkasama po tayo nung panahon ng kampanya at yung kainitan po ng anti-Duterte campaign, talagang kayo po ang nag-file pa ng case against dito, yung temporary restraining order dito sa isang a-bias CBN network, ano po? Matindi yung paninira kay Pangulong Duterte noon. Bakit sa tingin nyo, kahit tapos na yung eleksyon, eh mas tumindi yung paninira ngayon kay Duterte, Pangulong Duterte?
Well, first of all, sa inyo sa DDS, maraming salamat. Sabay-sabay naman natin sa dinipensa. No? Kung hindi natin sabay-sabay pinarinig boses natin, hindi siya pangulo ngayon. Yung mga pagbabago hindi natin nadadanas. Nung umpisa, ang nakikita ko, medyo fair naman yung... Pero nung lumabas itong extrajudicial killing, nagtataka ako, pag nanood ka ng news, parati na lang yung side ng criminal o napatay. Pero wala silang masyadong ini-interview ng mga tao na parang nagsasabing safe na kami. Kaya ako kahit saan ako pumunta, pagpasok ko sa isang building or sa isang opisina, yung security guard, tinatanong ko, "Bay, kamusta sa inyo? Same ba? Mas safe? Ano?" Sinasabi, safe. Pagka may tao kami sa bahay na uwian, o yung driver, o yung isang, minsan may nagmamasahe, tinatanong ko, kamusta sa lugar niyo? Pag pumupunta ako sa ibang lugar, so like pupunta kami Batangas, yung binilhan namin ng isda nasa bangka, tinanong ko, kamusta sa lugar niyo? Bakit lahat sila sinasabi na, "Sir, wala nang nagiinuman ngayon na nakahubad. Sir, yung mga siga dati na kung ganunin kami, nakatago na. Sir, yung wala na yung mga gang war, ganyan."
Gang war.
So, ang pakiusap ko lang sa mainstream media, alam namin na mas mabenta yung intriga. Pero yung tunay na kalagayan sa bawat community, hindi ba dapat ipakita? Pangalawa, baka inosente sa kanila, hindi ko naman sinasabing sinadya nila, no? Gamitin ang ilang salita na nakakapagpukaw ng damdamin, nakakapag-high blood, ika nga, ng mga Europeans, ng UN, ng US. Kasi yung madalas kong banggitin yung isang dyaryo na ginamit, kill list. No? Huwag sana sila magalit. Kasi ang kill list, ang ibig sabihin nito, assassination list. Yan ang ginagamit ng Mossad, ng CIA, ng KGB, ng ibang mga intelligence group. Pag sinabing kill list, so pag tinanong mo ako at police ako or intelligence, "Alan, ilan na sa kill list mo?" Sabi ko, 10. So ibig sabihin nun, terorista yon o kung ano man, kasi papapatay mo eh. So yung, kung nilaro lang nila sana, nilagay killed list, di ba? May ED. Ibig sabihin, eto mga napatay. Okay lang kasi right naman nila yan. So minsan, sadya. Minsan naman hindi sadya. Kaya lang, eto kasi ang binabasa abroad, eto pinupulot. So tignan mo, katulad ni SecGen Ban Ki-moon, based on media report sa atin, kasi pinutol yung sinabi ni Presidente, Nag-react siya. Nagkaroon tuloy ng miscommunication. Tignan mo yung mga special reporter ng UN, nagko-comment na sa human rights, hindi pa naman sila nag-iimbestiga dito. Bakit? Eh kinukuha nila sa bibig ng chairman ng CHR at saka ni dating secretary ng Justice na and dating CHR chairman na si Senator De Lima, na wala namang basehan yung mga numero na binibigay nila. So yun ang sinasabi ko sa ating media. Kung si Duterte lang siraan natin, eh karapatan niya yan. Eh bansa na natin ang sinisira niyo eh. Alam niyo sa ibang bansa, nagpipicture sila, parang sa local na rin. Alam mo sino sumasagot? OFWs. Kasi yung OFWs, mga kamag-anak nila, nakakausap nila eh. Yung lalo yung mga may teenage na mga anak na nag-aaral, feeling nila safe na eh. Kahit gabi umuwi, okay na sila. Kahit na yung mag-dorm sila, okay. Sila ang nakita kong sumusulat, nagso-social media, sinasagot nila yung foreign media na hindi nyo naintindihan kultura namin, hindi nyo naintindihan tunay na nangyayari sa aming bansa.
Senator, going back sa sinabi niyo na ang pinipick up ng international media ay kung ano yung nilalabas ng local media natin. Eh, ano naman po masasabi niyo dun sa recently nagpunta po si VP Leni sa Amerika at meron nga pong lumabas na video ng kanyang speech na siya ay nananawagan sa international press na pansinin itong nangyayaring patayan po dito.
Pero I am just one voice. Even if I am vice president, I am just one voice. I think media can do a lot as far as creating a mindset that this is not right.
Niwala naman ako na yung international media at yung ibang sa UN ay misled. Pero sa ating Vice President, huwag naman natin sabihin na hindi siya informed, na hindi siya, na misled siya. Or kung mami-mislead siya ng mga kapartido niya, dahil kapartido niya si Chairman Gascon, kapartido niya si Senator De Lima, siyempre, yan naman ay marami din leader eh. At sigurado naman ako, pag umikot yan sa Bicol, sa Ilocos, sa Davao, sa Visayas, Mindanao, ang sasabihin naman sa kanya, "Ma'am, mas safe na ngayon." So, hindi ko sinisisi ang Vice President na magsalita sa human rights. Pero kailangan mag-ingat tayo kung ang pinapalabas natin, policy ng gobyerno to violate human rights. Dahil alam natin ang ating mahal na Pangulo, ganun lang magsalita yon. Pero parati niya sinasabi, di ba? Sundin ang konstitusyon, sundin ang batas. Kaya sa speech ko, di ba, pinakita ko yung mga mahinahon na salita ng Pangulo sa policy. So, sa akin lang, whether the Vice President, the senators, whether administration, opposition, huwag natin i-misrepresent ang nangyayari sa ating bansa. Kasi taong kawawa. Isipin niyo po, kung itigil ang drug war, sino kawawa? Si Duterte? Hindi.
Presidente na yan eh. Hindi mo na maalis until 6 years eh. Unless may gawin siya masama, di ba? So, secure siya. Eh, ba't niya sinasakripisyo buhay niya? O, PNP. May mawawala ba sa PNP pag tinigil yung drug war? Eh, buhay nila ang tinataya nila eh. Di ba? So, yun naman pakiusap ko sa mga nasa oposisyon o nasa ibang partido. Nung panahon nyo, may honeymoon period, napakatagal. Nung panahon nyo, hindi kami tumutuligsa basta-basta. Di ba? Especially pag nasa abroad kayo. So sana, medyo bigay nyo rin yung both sides para alam din ng tao sa abroad kung ano nangyayari dito.
Senator, ano, ito nga po, despite po sa mga efforts na ginagawa ni Pangulong Duterte para sugpuin po yung droga, kriminalidad, but parang wala po tayong narinig na positibo mula kay VP Leni.
Well, siya lang makakasagot nun. But yun din ang ulit, pakiusap ko sa ating Vice President, sa ating mga senador, nasa Liberal Party, sa mga nasa lahat partido. And to be fair, meron sa Liberal Party na tumutulong na, no? Na ipatas lang natin. Kung sasabihin niyo naman, ingat sa human rights, bantayan yung abusadong pulis, yun din naman sinasabi natin Pangulo eh. Hindi naman, walang nagagalit na sabihin niyo yan. Pero yung palabasin na merong state's conspiracy na ating gobyerno mismo ang gustong pumatay ng extrajudicial, na ibig sabihin na vigilante, eh medyo foul naman yon. At yun lang sinasabi ko, pag dito sa Pilipinas, gamitin mo yan, sanay ang tao. Pero sa abroad, sa UN, sa US, sa Europe, iba ang dating nun sa kanila eh. Parang rogue yung state mo, di ba? Para kang hindi responsible member of the community of nations. So pakiusap ko sa mga opisyal ng gobyerno, from barangay captain to president or to vice president, let's give a better picture of what's happening to the country. Bibigay ka ng warning, warning, bantayan natin yung human rights, okay lang. Pero yung palabasin natin na ang gulo sa atin, na hindi pinapansin ng human rights, mali naman yun.
So sir, naniniwala ba kayo dun sa Plan B?
Yes, there's a plan B. That's why I'm saying nga, tignan niyo yung pagbabago nangyayari ngayon. Kung ayaw niyo, then nandyan. Sabi naman ni Presidente, pwede siya umalis anytime. Di na kailangan ng plan B. Pero kung nakikita niyo na yung pagbabago, nagbubunga na, umpisa pa lang to, wala pang 100 days, no? Eh talagang tulungan natin ang ating Pangulo at ipagdasal talaga natin. Yung iba-iba tayo ng religion sa ating bansa, pero lahat tayo ay may kakayahan manawagan sa ating Panginoon na maging protektado ang ating Pangulo at ating mga government officials. And sa'yo, Mocha, kanina sabi mo, hindi ako tumitigil sa kakatulong. Lalo ikaw, alam ko marami ka rin pinagdaanan, marami ka rin Nagkukunwari na ano, pero tinatarget ka sa social media ganyan. But thank you na naging isang daan ka ng alternative na media na malaman ng mga tao yung katotohanan na nangyayari.
Sir Alan, concerned po kasi ang mga DDS sa safety ng ating Pangulo na si Duterte. Kamusta naman po yun?
Well, first of all, don't underestimate the power of prayer. Ang buhay natin nasa kamay ng Panginoon. Alam niyo, kahit nung kampanya, di ba? Kahit anong death threat, ang presidente, patayin niyo na kung papatayin niyo ako, di ba? Ganun yung attitude. Ako'y naniniwala, bantay sarado naman siya ng PSG. Ako'y naniniwala, yung prayer warriors, talagang pinagdadasal. Kung tatanungin mo if I'm worried, hindi. Am I concerned? Of course. Kasi hindi lang naman sa buhay niya, may mga plot talaga eh. Sa buhay niya, sa health niya, tanggalin siya sa office. Bakit po? Tatlo kasing gera sabay-sabay. War on poverty. Yung kalaban yung mayayaman, oligarchs. Di ba? Eh, yung iba dyan, okay, may malasakit sa ating bansa. Pero meron din talagang mga iba na pera lang talaga lahat at gustong kontrolado ang ating bansa. So nakakalaban ng Pangulo yung iba dyan. Pangalawa, war on criminality and drugs. Alam mo naman sa drugs, ilang bilyon piso yan. Sanay na sila dyan. Tapos, iba't ibang klaseng tao. So, pinakamatalino hanggang sa pinakasabog, may involved sa drugs. So may, tapos, foreign, ano yan, ha, drug cartels. Maraming bansa na na-out of control na naging narco state. Pangatlo, yung tinatawag kong war on war o yung sinasabing peace. Diba? Ayaw na ni President Duterte, nagpapatayan tayo dahil sa isang idea. Maging ideology, maging religion. So, inaayos niya yung sa Communist Party, inaayos niya sa Muslim natin mga kapatid na nagrebelde. Pero may mga tao na ayaw yon. Either ideologically, tingin ng threat, o kaya whatever, sa negosyo, ganyan. So, all three wars niya, may threat sa kanya. Diba? Sa environment, naglilinis siya. Sa corruption, naglilinis siya. Maraming corrupt na willing din pumatay, no? But that's why hiningi ko po sa inyong lahat, ating prayers, ang ating all-out support sa ating Pangulo. Pero physically or humanly, ginagawa naman lahat para maging safe siya. Kung sa inyong mga nasa Europe, US, ipadama nyo sa mga gobyerno doon, no? Na hindi kayo papayag na may mangyari sa ating Pangulo. Kasi kahit papano, may malilikot din na isip dyan. Eh, hindi naman nila nakikita yung tunay na nangyayari sa ating bansa. So kung may plot na alisin siya o saktan siya, yung sa social media, sa mainstream media, makita na tayong Pilipino 100% behind him, malaking epekto yun.
Sir Alan, kasi po ganito, nagpa-survey ako sa Facebook kung ano yung gusto nilang itanong sa inyo. Yun na nga po, itanong ko na po sa inyo. At pangalawa, kung ano yung mensahe ng mga ka-DDS sa inyo. Gusto lang po namin iparating sa inyo na yung aming pasasalamat dahil 100% Pa rin po ang inyong pagsuporta sa ating Pangulo. At ang mensahe po ng aming mga DDS, patuloy niyo po itong suportahan, patuloy niyo pong protektahan ang ating Pangulo, and we are behind you. We support you and the President po.
Mission ko yan. So, sama niyo lang ako sa prayers, pero sa awa ng Diyos, I will continue the fight for change and supporting our beloved President, Rodrigo Rody Duterte. Thank you.
Thank you, Sir Alan. Kita tayo sa rally ulit.
Sure, if you are familiar with our Constitution, if you look at the Constitution, the Vice President doesn't have real powers except to wait for something to happen to the President. <laughs>